Hinihiling ko, bago natin simulan ang makapangyarihang panalangin na ito ng Birheng Maria, na gusto mo, ibahagi, mag-subscribe sa channel, at iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Sama-sama nating iangat ang panalangin ito sa puso ng ating makalangit na ina. Mahal na Inang Maria, lumalapit ako sa iyo ng may pagpapakumbaba, binubuksan ang aking puso upang tanggapin ang iyong pagmamahal at proteksyon. Alam ko na sa iyo ako nakakahanap ng kanlungan, ginhawa at lakas upang sumulong. Ibuhos mo ang iyong pagpapala sa akin at sa lahat ng nagdarasal kasama mo ngayon, balutin mo kami ng iyong sagradong mantle, itinataboy ang lahat ng kalungkutan at i-renew ang aming pananampalataya. Minamahal na Ina, ikaw na puspos ng biyaya, na tinanggap ang anak ng Diyos sa iyong sagradong sinapupunan, tingnan mo ang aming mga pusong uhaw sa kapayapaan. Bigyan mo kami ng katahimikan upang harapin ang mga hamon ng bawat araw, tulungan kaming malampasan ang mga pagsubok at makahanap ng pag-asa sa oras ng kahirapan. Nawa'y gabayan kami ng iyong mapagmahal na tingin sa mga landas ng buhay. Birheng Maria, ikaw na nakakaunawa sa amin at tumatanggap sa amin bilang mga anak, alagaan mo ang aming mga pamilya. Protektahan ang bawat isa sa ating mga tahanan laban sa lahat ng alitan at laban sa lahat ng mga patibong ng kaaway. Nawa'y manaig ang pagkakasundo at pagmamahalan, at nawa, sa ilalim ng iyong proteksyon, kami ay maging instrumento ng kapayapaan at pagkakasundo sa aming mga tahanan. O, Immaculate Mother, tulungan mo ang mga nagdurusa. Pawiin ang sakit ng mga may sakit, aliwin ang puso ng mga nagdurusa, bigyan ng kanlungan ang mga walang magawa at panibagong pag-asa ang mga nawalan ng puso. Ang iyong presensya ay nagdudulot ng kagalingan at kapayapaan, palibutan ng iyong pag-ibig ang bawat isa sa amin na naghahanap ng iyong kaginhawahan. Maria, Reyna ng Langit at Lupa, mamagitan ka para sa amin kasama ng iyong anak, si Hesukristo, aming tagapagligtas. Nawa'y bigyan niya tayo ng biyaya ng kapatawaran at awa, nawa'y maitama ang ating mga pagkakamali at nawa'y sundan natin ang landas ng liwanag. Nawa, sa patnubay ng iyong pag-ibig, lagi naming hanapin ang mabuti at katotohanan. Maligayang pagdating, Banal na Ina, ang dalamhati na aming dinadala sa aming dibdib. Ikaw, na isang ina, alam kung gaano kami nagdurusa sa katahimikan, kung gaano kami dinadala sa aming mga puso. Nawa'y magtiwala kami sa iyong presensya at matagpuan namin sa iyo ang lakas upang malampasan ang anumang unos. Huwag mo kaming hayaang panghinaan ng loob, bagkus itanim mo sa amin ang lakas ng loob na tanging pag-ibig mo ang makapagbibigay. Birheng Maria, Ginang ng mga grasya, nawa'y sumikat ang iyong liwanag sa amin at palayain kami sa lahat ng kadiliman na sumusubok na bumalot sa amin.
Naway maging matatag ang pananampalataya sa aming mga buhay at naway, sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, ay makamit namin ang mga biyayang lubhang kailangan namin. Pakinggan ang aming mga kahilingan, sagutin ang aming mga panalangin at liwanagan ang aming landas. O, Ina, nananalangin ako sa iyo para sa mga kaluluwang nagdadalamhati, para sa mga taong nag-iisa at walang pag-asa. Naway madama nila ang iyong mapagmahal na presensya, naway malaman nila na hindi sila kailanman nag-iisa, dahil ikaw ang ina naming lahat. Palakasin mo sila, mahal na ina, palibutan mo sila ng iyong pag-ibig, at naway ang kapayapaan ng iyong puso ay malalim na humipo sa bawat humihingi ng tulong. Banal na Birhen, ikalat mo ang iyong mantle sa aming mga kabataan, panatilihin sila sa iyong puso at protektahan sila mula sa mga tukso ng mundo. Naway palakasin ang kanilang pananampalataya, naway matagpuan nila sa iyo at sa iyong anak ang tunay na kagalakan at ang ligtas na landas para sa kanilang buhay. Naway maging isang liwanag at halimbawa sila para sa lahat ng nakapaligid sa kanila. Mahal na Ina, ibuhos mo sa amin ang iyong kapayapaan, ang kapayapaang hindi maibibigay ng mundo. Naway mamuhay kami ng may katahimikan, nagtitiwala sa iyong presensya at iyong suporta. Bigyan mo kami ng biyaya na maging mga saksi ng iyong pag-ibig, na sa bawat kilos at salita ay masasalamin namin ang iyong kabutihan at iyong liwanag. Kaya lang, Inang Maria, naway palakasin ang aming pananampalataya at na, sa iyong kasama, makakamit namin ang kapayapaan, pagmamahal at proteksyon na kailangan namin. Maligayang pagdating, mahal na Ina, bawat pusong nagdarasal sa iyo sa sandaling ito, at ipinagkatiwala sa iyo ang kanilang mga pasakit at pag-asa. Ipagpatuloy natin, kung gayon, na sumigaw ng may pananampalataya at pagmamahal sa puso ni Maria, ang ating ina at tagapagtanggol. Inang Maria, ikaw na bituing gumagabay sa amin sa madilim na gabi, ang nagbibigay liwanag sa aming mga hakbang sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Turuan mo kaming magtiwala gaya ng pagtitiwala mo sa plano ng Diyos, kahit na sa harap ng mga misteryo at pagsubok. Naway lagi kaming tumingin sa iyo at mahanap ang ligtas na direksyon para sa aming buhay. Lady of Hope, i-renew ang aming pananampalataya sa amin sa mga sandali ng panghihina ng loob. Naway huwag tayong mawalan ng lakas ng loob sa harap ng mga pagsubok na ating kinakaharap. Ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na maging mga taong may pananampalataya, na nagtitiwala sa banal na providence, kahit na ang hangin ay tila salungat. Bigyan mo kami ng biyaya na magtiyaga at huwag sumuko. Birhen ng Katahimikan, tulungan mo kaming marinig ang tinig ng Diyos sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Ituro sa amin ang halaga ng katahimikan at panalangin.
Naway maglaan kami ng ilang sandali upang makasama ka, upang, sa piling mo, marinig namin ang gustong sabihin sa amin ng Panginoon at, sa gayon, palakasin ang aming espiritu. Ina ng awa, mamagitan ka para sa mga nalihis sa pananampalataya, upang mahanap nila ang kanilang daan pabalik sa puso ng Diyos. Naway ang iyong presensya ay magbigay inspirasyon sa kanila na humingi ng kapatawaran at pagkakasundo, at naway madama nila ang kagalakan ng pagtanggap ng iyong pag-ibig ng ina. O, ina ng lahat ng pamilya, pagpalain ang mga nagdurusa sa mga kahirapan sa pananalapi, na nahaharap sa dalamhati ng kakulangan ng mga mapagkukunan. Nawa, sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, makatagpo sila ng mga bukas na pintuan at solusyon sa kanilang mga pangangailangan. Naway walang mawalan ng pag-asa at madama ng lahat ang iyong tulong. Birheng Maria, aliwin mo ang mga pusong nagdadalamhati sa pagkawala ng mga mahal sa buhay. Naway balutin sila ng iyong yakap na maghahatid ng ginhawa at kapayapaan. Naway madama nila ang iyong pangangalaga at ang katiyakan na, sa Diyos, ang buhay ay walang hanggan. Tulungan kaming magkaroon ng pananampalataya sa mga sandali ng paalam, alam na kami ay magkakasamang muli. Lady of Victories, tulungan mo ang mga lumalaban para sa makatarungang layunin, na lumalaban para sa kanilang mga pangarap at para sa ikabubuti ng kanilang mga mahal. Bigyan mo sila ng lakas at tapang na sumulong, at na, sa iyong proteksyon, makakamit nila ang mga tagumpay at biyaya sa kanilang mga landas. Ina ng kapayapaan, tulungan mo kaming magpatawad, palayain ang aming mga puso sa lahat ng sakit at sama ng loob. Naway mamuhay kami ng payapa sa iba at sa aming sarili, natutong magmahal gaya ng itinuro sa amin ng iyong anak. Bigyan mo kami ng kaloob na pagpapatawad at pakikipagkasundo, upang kami ay maging kasangkapan ng kapayapaan. Birheng Maria, protektahan mo ang mga nahaharap sa panganib at pag-uusig dahil sa kanilang pananampalataya at katarungan. Naway palakasin sila ng iyong pamamagitan at naway lagi silang makatagpo ng banal na suporta. Tulungan silang maging matatag at matapang kahit na sa harap ng mga paghihirap at pagsubok. Sa wakas, mahal na ina, panatilihin mo kami sa ilalim ng iyong mantle at huwag nawa kaming lumayo sa iyo araw-araw. Naway mamuhay tayo ng may mapayapang puso, may katiyakan na tayo ay may isang mapagmahal na ina na nagbabantay sa atin at namamagitan sa lahat ng ating pangangailangan. Malugod na tinatanggap ni Birheng Maria, ina ng mga dalamhati, ang mga nagdadala ng mabibigat na pasanin at madalas nakakaramdam ng pagod at pagod. Naway makatagpo sila ng ginhawa sa iyong kandungan ng ina at mabago ang kanilang lakas. Tulungan silang ibigay ang kanilang mga alalahanin sa Diyos, na nagtitiwala na Siya ay tapat at laging nangangalaga sa atin. O, Ina ng pag-ibig, bigyan mo kami ng inspirasyon na magmahal gaya ng pagmamahal mo. Naway ang aming puso ay mapuno ng habag at kabaitan, naway tumingin kami sa iba ng may parehong pagmamahal at lambing kung saan mo kami tinitingnan.
Nawa'y maging instrumento tayo ng pagmamahal at ginhawa sa buhay ng mga taong tumatawid sa ating landas. Ang Our Lady of Trust ay nagdaragdag ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos, lalo na sa mga sandali ng pagdududa at kawalan ng pag-asa. Nawa, habang tinitignan namin ang iyong buhay, matuto kaming magsabi ng I sa Panginoon, nang may bukas na puso at handang sundin ang hinihiling niya sa atin, kahit na tila hindi tiyak ang landas. Ina ng Providence, pagpalain ang gawain ng aming mga kamay at ng lahat ng naghahangad na suportahan ang kanilang pamilya ng may dignidad. Nawa'y makatagpo tayo ng patas na mga pagkakataon at nawa'y pagpalain tayo sa ating mga pagsisikap. Nawa'y magtiwala tayo sa kasaganaan ng Diyos na laging nagbibigay ng lahat ng ating kailangan. Banal na Birhen, gabayan mo ang mga kabataan upang mahanap ang landas ng katotohanan at katuwiran. Nawa'y hindi sila mawala sa mga tukso ng mundo, ngunit hanapin sa iyo at kay Jesus ang tunay na layunin ng kanilang buhay. Nawa'y madama nila ang pagmamahal, pagtanggap at pagpapalakas sa kanilang paglalakbay. O, Ina ng laging saklolo, ikalat mo ang iyong balabal sa mga dumaranas ng matinding kapighatian, tulad ng sakit, kahirapan, kalungkutan at kawalan ng katarungan. Nawa'y suportahan sila ng iyong presensya, at nawa'y matagpuan nila ang lakas sa iyong pag-ibig upang madaig ang kahirapan, nagtitiwala na ang Diyos ay mas dakila kaysa sa anumang pagdurusa. Lady of Miracles, ipinagkatiwala namin sa iyo ang aming mga imposibleng dahilan, ang mga tila walang solusyon. Mamagitan para sa amin at tulungan kaming mapanatili ang pag-asa, kahit na ang mga sagot ay tila malayo. Nawa'y ang iyong pamamagitan ay magbukas ng mga pintuan kung saan wala na kaming makitang daan palabas at magdala ng tagumpay sa aming buhay. Mahal na Inang Maria, aliwin mo ang mga may problema sa kanilang relasyon, pamilya man, pagkakaibigan o pag-ibig. Nawa, sa ilalim ng iyong patnubay, makatagpo kami ng dialogo, pagpapatawad at pagkakaunawaan, at muling maghari ang kapayapaan sa aming mga tahanan at sa aming mga puso. Birhen ng Fatima, ipaalala sa amin na ipagdasal ang mga malayo sa pananampalataya, ang mga nawalan ng tiwala sa Diyos at sa buhay. Nawa'y kami ay maging mga saksi ng pag-asa at pag-ibig, at nawa'y matagpuan nila sa aming mga salita at kilos ang refleksyon ng iyong pag-ibig at pag-ibig ng iyong anak. Sa wakas, Ina ni Jesus at aming Ina, turuan mo kaming magkaroon ng bukas palad at mapagpakumbabang puso, mamuhay ng simple at lubos na magtiwala sa kalooban ng Diyos. Nawa'y kami, tulad mo, ay magsabi ng "Narito ako," araw-araw, na inilalagay ang aming buhay sa kanyang mga kamay ng buong pagsuko at pagmamahal. At sa gayon, palagi naming mararamdaman ang iyong mapagmahal at mapangalagaang presensya sa bawat hakbang ng aming buhay. Amen. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like, ibahagi at iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Pagpalain kayong lahat ng ating Inang Maria.